Hello guys, ito po kami sa Piyapihan, sa Balubo. Kami po ay nagmimerienda. Kasama ko po aking manugang at aking isang apong lalaki na si Baby Boy. Habang po kami na-order, ay naantay ko po sila. Padating po sila. Ito na po ang aking isang apong lalaki, si Baby Boy, at saka po aking manugang. Kami po nagmimerienda. Sama ko ang kay isa kong baby boy na apo, saka ang aking manugang at ang aking anak. Ayan pong nakarilong black ang suot. Siya po yan. Guys, yan po yung aking upo. Bilog na bilog ang ulo. Ayan po. Hinihintay po namin yung aming order na merienda, halo-halo, at saka po kanin, sisig. Ayan po. Ayan po yung mag-ama. Kain na po tayo.